Hello, madlang people! Mabuhay, charot! <laughs> What's up, what's up sa inyo mga kasyupad, sa mga kamarites ko dyan? Kumusta, kumusta na kayo? Pa-follow, pa-like, pa-share, pa-subscribe, pakalimbang yung bell na yun sa baba para lagi kayong manonotify kung may mga incoming uploads tayo. Libre lang po yan, walang bayad. Hindi po tayo nagpapabayad, charot. So our vlog for today is we're going to do Sanla update. Nakaabang-abang, na inaabangan nyo sa akin. Ayan, <laughs> yun lang yata yung alam kong matino-tino, charot. Kasi sa mga bago pa lang dito manood is alam nyo na, nagkanda halo-halo na ang aking channel. Ayan, more on celebrities na, and of course, hindi pa rin ako uh, tumitigil, magsasawa, magsishare sa inyo ng Sanla update para sa mga jewelry natin. Ayan, kung kumusta-kumusta na nga ba ang Sanla update ngayon. Kaya keep on watching till the end. Palawan Sanla update ngayon. So, Palawan. Ayan, ito yung papapraise natin. Ayan siya. Yo! Welcome back to our YouTube channel! So, yun na nga, doon tayo nagpa-appraise. Parang pangit ko ngayon. Parang pangit. Mm, hello! Parang, hi. Wala lang, parang napapangitan ako sa, mm, pangit yata yung damit ko. Or pangit lang talaga ako. Charot! <laughs> Ayun, so same lang din. Last time sa na-share ko sa inyo kasi uh, pag lumalabas kasi ako, pag nagpapa-appraise ako is uh, ginagawa ko na within one day sa mga iba't ibang pawn shop, and then tsaka ko na lang sa inyo sinishare one by one. Syempre, one by one. Mahirap gumawa ng video, mag-edit, ganun. Ayun. So, same lang din na eto, pero at least na iba. Dalawang bracelet and then dalawang singsing. And of course, kay Palawan, kaya go lahat. Pina-praise natin lahat. Ayan. Kaya, syempre, hindi sila, ang Palawan is for me is hindi sila nagbubutas ha, hindi sila yung nag-iwan ng tuldok, okay? So, start na natin. And, <laughs> ah, lately, yeah, nagiging, nagiging, naging fave ko na si Palawan kasi mabait sila. Very, ano, pag nagpapa-praise case, mabait. And eto talaga, eto yung uh, sulat talaga nila ito. Binigay nila yung, yung appraisal ng for jewelry ko na to. Ayun. Nakasulat na siya and then hiningi ko na lang. Sulat nila yan. Kaya, one by one, basahin natin sa inyo. Okay. Magkaano na nga ba ang fourteen carats kay uh, Palawan? Siyempre, yung per gram na lang i-share ko sa inyo. Hindi ko na lang ibigay yung presyo ng jewelry natin na ito. This one is bracelet ito na cute-cute. Ayan, recently, is isang taon ko na rin to suot dito sa aking kamay na hindi ko tinatanggal.
Ayan, ada bukol-bukol na with stone, ay, <laughs> with balls, balls na three color to. Rose gold, yellow gold, and white gold. Ayan. And lahat ng mga pina-appraise natin, tinatanggap nila ito. Walang reject kasi nga gold naman siya. Kasi yung iba is nababasa ko dyan sa baba na maraming nare-reject yung mga jewelry nila sa mga pawn shop. Bakit kaya? Ayan. So, this one is fourteen carats. Magkano ang per gram ng fourteen carats kay Palawan? two thousand two hundred ninety-one. two thousand two hundred ninety-one ang appraisal nila dito sa akin. Ayan. So, ako na yung nag-divide kasi may pricing na dito. Ayan. May pricing na dyan. Ito yung mga pricing nung uh, jewelry natin. So, ako na lang yung nag-divide para mabilis ko maibigay sa inyo yung presyo per gram nung carats. Presyo ng per carat sa kanila. O, di ba? two thousand two hundred ninety-one ang fourteen carats kay Palawan. Okay, so next naman is eighteen. eighteen carats. Okay? So, bracelet din ito. This one is eighteen carats. Ayan. So, magkaano na nga ba? Ayan. Maganda itong mga ito. Yung mga ganito pang daily wear siya. Kahit anong ginagawa mo. Matibay itong mga ganito. Yung uh, pang daily wear is fourteen carats and uh, twenty, ay, fourteen and uh, eighteen carats. Yan yung mga matitibay gamitin pang araw-araw. Ito, medyo nag-aano ako kasi this one is twenty-one carats eh. Malambot-lambot. Ayan siya. Oh, okay. Naghintay ka na. Okay. Magkano ang eighteen carats kay Palawan? Yes! Same pa rin last time. three thousand pesos ang per gram ng eighteen carats kay Palawan. three thousand pesos. So, uh, sabi ko, depende sa mga jewelry nyo, sa mga appraiser. Ayun, kasi minsan is uh, nakakakuha ako ng uh, three thousand plus. It's like three, three thousand one, ganon, three thousand fifty, ganon. Or, yeah. <laughs> Tama. Depende sa alahas and sa appraiser. Okay. So, next is, since ginuko nga lahat ito, depende talaga sa appraiser, sabi ko, because this one is sing-sing ko with uh, fourteen. Ay, with diamonds. With diamonds ito, and this one is fourteen carats. fourteen carats ito, na lagi kong nilalagay dyan, kung napansin niyo, pero pinalitan ko na. Alam niyo ba, ang appraisal niya dito is eighteen carats. <laughs> eighteen carats, o, di ba? eighteen carats ang appraisal niya dito sa fourteen ko. Kaya depende talaga sa appraiser. Ayun. Pero hindi ko, hindi ko siya sinanla kahit, uh, kahit nakalista na dito ang eighteen carats. Kasi ang kuha niya man niya dito is, uh, this one is two point six. Presyo niya is seven thousand five hundred. So, dinivide natin, ang lumalabas na per gram is at two thousand eight hundred eighty-four.
Bakit ganon? Kasi uh, hindi niya siguro prinisyohan yung diamond natin. Ang ginawa, binawasan tuloy ang timbang. So, nakalagay lang dito na two point six, pero binawas niya yung weight ng mga stones na yan. Bakit kaya? And this one naman is a real diamond. Diba? Kasi yung sinabi ko kanina na eighteen carats is three thousand. E di sana kung prinisyohan niya ito lahat is dapat three thousand din, no? Hindi, bakit mababa? two thousand eight hundred eighty-four. Ayun siya. So, yan yung lagi kong sinasabi sa inyo, mga kachorpang ko, na yung mga stones, stones, or ano, real diamond to real diamond ito, is ganun pa rin yung presyo. Kahit tatanungin ko na, nakisali na yung presyo ng diamond? Yes po, sabi. Paano nakasali na? Dapat nadagdagan pa yung presyo, di ba? Kung kinuha niya ito, ng, kung in-appraise niya ito ng eighteen carats, o three thousand, di ba? Plus another pa sana na Uh, appraisal ng diamond, ano, di mas higher pa sana. Bakit naging two thousand eight hundred eighty-four na lang, ano? <laughs> Ibig sa di ko nagigets yung paano, paano sila mag-appraise ng, ano, ng uh, gold with diamonds. Hindi, parang binawasan ang timbang. So, talagang ganun ang kalakaran ng mga pawn shop sa atin. Instead na madagdagan yung presyo is nababawasan yung timbang. Siguro, imbis na, imbis na two point six ito, naging two point four, ganun siguro ang ginagawa. Yeah. Laging ganun. Uh, try nyo and pa-comment below, mag-pawn shop, magpa-appraise kayo ng mga alahas nyo na may diamond, may uh, mga kung ano-anong stones dyan, birthstone, yung mga, alam niyo, yung mga kung ano-anong mga stones na yan, yung mga colorful. Tingnan nyo, pa-comment below kung uh, prinisyohan ba lahat yon or instead na bawasan, baka sinabi na mas mabigat kasi yung uh, yung uh, amethyst na to, o yung uh, sapphire na ito, o gaya nito pala, ayan, suot ko pala. Imbis na ano, babawasan pa nila. Ay, ganon. Ganon ang nangyayari dito, okay? So, andito, hindi natin ano. Next is, uh, uh, <laughs> uh, next is uh, twenty-one carats. Okay, nagulat ako sa presyo. This one is uh, one gram. Ayan, na twenty-one. Ayun, kasi inaano ko lang, talagang very, very lightweight lang yung mga pinapa-price natin para madali. And uh, same lang din yung na, ka, naikakaskas sa Blackstone. twenty-one carats is at three thousand three hundred thirty-three pesos ang per gram. Parang same lang din last time, ano? So, Since madami na ito, ayun, sa mga nag-aabang ng twenty-two or twenty-four carats, isipin nyo na lang na syempre mas higher carats sila, di mas higher yung uh, appraisal nila, okay? Kasi marami na ito and si Palawan, hindi sila humihingi ng appraisal fee. Libre lang po magpa-appraise sa kanila and uh, four items na ito. Nakakahiya naman na ipa-appraise ko lahat-lahat. Eh, may mga tao pang naghihintay and hindi natin siya sinanla, okay? Ayun, so apat lang na carats yung na-share ko sa inyo, okay? So fourteen, meron pa nga dyan eh, may magko-comment na naman dyan na, nasaan yung ten carats? Bakit wala kang appraisal ng ten carats? Ganun. Kasi nga, sobrang marami na po. Next time na lang po abangan nyo. Okay, ulitin ko lang na ang uh, fourteen carats is two thousand two hundred ninety-one, eighteen carats is three thousand. Na-share ko na yung uh, with Diamante, two thousand eight hundred eighty-four, and then twenty-one carats is three thousand three hundred thirty-three pesos. Parang same lang din last time sa actual Sanla update natin ng Palawan. Actual, which is yun yung talaga yung nag-pawn shop tayo na may resibo tayo, okay? Ayun, so that's it for today's vlog. Abangan nyo na lang po yung next na Sanla update naman natin. Or basta abangan nyo na lang kung ano yung uh, sarili ko na sinishare ko sa inyo. Sarili kong vlog na sinishare ko sa inyo na may appearance tayong ganito. Kasi lagi naman na marami akong sinishare dito sa aking uh, channel na kung ano-ano. Charot. Kaya paki-support din po, okay? And paki-support din mga kamarites ko itong vlog ko na ito. So that's it. Thanks for watching. And you know the drill. Bye-bye and God bless.